Sa ibang paksa sa balita, mainit ang sinalubong ng mga taga Silverio Compound ang mga kapwa nilang residente na pinalaya matapos arestuhin itong Lunes. Mula sa Parañaque, nakatutok live si Raffy Tima. Rafi?
Mistulang bayani nga Mel ang turing ng mga tiga Silverio Compound sa kanilang mga kasamahang uh, nakalaya ngayong hapon matapos maaresto sa nangyaring kaguluhan dito nitong uh, Lunes. Sa tatlumput isang naaresto, labing-anim ang nakalaya ngayong hapon. Hiyawan ang isinalubong ng mga taga Silverio Compound kay Milagros pagdating niya sa kanyang komunidad kanina. Isa sa dalawang babaeng inaresto ng mga pulis matapos ang madugong demolisyon noong Lunes. Bagamat nasa harap daw siya ng hanay ng mga nagpoprotesta noong nangyayari ang batuhan, isa pa raw siya sa mga pumigil sa mga kasamahan na magsimula ang gulo. Pero inaresto siya ng tangkay niyang saway ng mga pulis sa pamamalo sa mga arestado ng residente.
Sabi niya, ikaw pa kay Alamira ka, bakit kailangan makialam ka? Natural, taga-amin yun, sabi ko. Tao din yan, sabi ko. Bakit kailangan nyo? Nahuli nyo na, bakit kailangan saktan nyo? Sabi niya, ah, madaldal ka, pusasan nan kaya kita. Ah, pusa, sabi ko, oh. Eh di pinusasan nga ako. Sabi ko, salamat. Oh, di okay lang.
So, ilang araw din ho kayong tumagal sa kulungan?
Apat. Pero masarap pala ang makulong na walang kasalanan.
Marami sa labing-anim na nakalaya ay hindi naman dumiretso dito sa Silverio Compound. Ilan daw sa kanila may trauma pa sa nangyari. Walang isinampang kaso sa mga inaresto maliban sa dalawa. Ang isa nagpositibo sa gunpowder burn at isang napag-alamang may lumang kaso. Ang apat na menor de edad inaasahan namang makalalaya mula sa pangangalaga ng D S W D. Sa covered court ng komunidad, nagtipon-tipon naman ang ilang residente. Dito formal din nilang sinalubong ang mga nakalayang kasamahan. Kasabay nito, isang independent fact-finding mission ang ikinasa ng ilang church organization kasama ang grupong Karapatan para daw alamin ang tunay na nangyari sa kaguluhan. Tila binabalik daw kasi sa mga residente ng Silverio Compound ang sisi, lalo na ang pagkamatay ng kasamahang si Arnel Leonor.
Sinabi nila na among dun sa mga nahuli ay may powder burns. Pwede nilang sabihin niyo, no, as, as a way na siguro pagtakpan, pagtakpan din yung tunay na karahasan na ginawa ng mga people in authority doon sa mga ordinaryong mamamayan na nandito.
Labindalawa pa ang nakakulong ngayon, Mel. Sa Lunes na raw sila makakalaya dahil hindi natapos yung uh, pagproseso kanila sa kanilang uh, paglaya. Sa pinakahuling uh, impormasyon naman ay isa lang ang inaasahang uh, masasampahan ng kaso at ito yung uh, nagpositibo sa gunpowder burns at uh, umano'y uh, nahulihan ng bala. Ang uh, isang may uh, naungkat na kaso ay aayusin na raw uh, umano sa korte. Samantala, limang araw nga matapos nga ang uh, kaguluhan dito ay pinag-utos na ni D I L G Secretary uh, Jesse Robredo ang uh, pansamantalang pagpapatigil sa lahat ng uh, nakatakdang uh, demolisyon sa Metro Manila. Bunsod na rin daw ito ng uh, utos ni Pangulong Noynoy Aquino na i-review ang mga nakasaad sa Lina Law patungkol sa informal settlers at sa proseso ng demolisyon. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima.